Habang patuloy ang tensyon sa laban ng Israeli at Hamas, naranasan ng Hamas militia ang galit ng Diyos. Ang mga kasapi ng Qassam Brigade o kilala bilang armadong sangay ng Hamas ay nagplano ng atake laban sa Israeli Army gamit ang mga underground tunnel na kanilang nilikha. Gayunpaman, dahil sa matinding pag-ulan na nagsimula ng gabi at ang resulta ng baha, natapos ang Hamas militia. Pinaigting ng Israel Defense Forces ang kanilang mga operasyon laban sa Hezbollah at Hamas Forces sa Syria, Lebanon at Gaza Strip sa mga nagdaang araw. Isinagawa ng mabigat na airstrike laban sa Israel mula sa loob ng hangganan ng Syria. Bagaman marami sa mga pag-atake ay naipagtanggol ng Iron Dome Air Defense Systems, may ilang missile na nakarating sa mga lugar kung saan naninirahan ang mga sibilyan. Naglalayon ng Israel Defense Forces na pumasok sa hangganan ng Gaza upang tapusin ang mga pag-atake ng Hamas at Hezbollah mula sa tatlong magkaibang front at tapusin ang Hamas Forces sa Gaza Strip. Sinubukan ng Israel Defense Forces na ilunsad ang operasyong ito sa lalong madaling panahon. Sa kabila ng planong ito, naudlot ang operasyong ito dahil sa masamang kondisyon ng panahon. Ang mga underground tunnels ng Hamas na ginagamit bilang daanan, deposito ng kagamitan at tahanan ay napuno ng tubig dahil sa malakas na ulan. Dahil dito, hindi nagamit ang mga armas at kagamitan ng Hamas forces sa loob ng tunnel. Ang pangyayaring ito ay kinatuwa ng Israeli people at iniuugma ito ng Hudyo sa bahagi ng plano ng Diyos. Samantalang patuloy ang tensyon sa pagitan ng Israel at Hamas, ang mga pahayagan ay nagbabahagi ng balita ukol sa ilalim ng ulo na Divine Justice has found its place. Sa kabila nito, umabot sa punto na nagiging usapin sa buong mundo ang mga huling pahayagan. Ang mga pahayag ng Iranian Foreign Ministry, lumalabas na ang hidwaan sa pagitan ng Israel at Iran ay nagdudulot ng oportunidad para sa Iran. Ang mga airstrike ng Israel sa military headquarters at production facilities sa loob ng Iranian borders ay nagresulta sa mas matinding tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Sa kabilang dako, umabot sa ibang antas ang hidwaan sa pagitan ng Israel at Syria matapos ang airstrike ng Israeli Army sa mga airport sa Damascus at Aleppo. Maraming missile ang ipinadala mula sa Syrian borders patungo sa Israeli territory. Isang kakaibang bahagi ng kaganapan ay ang diumano'y indirect involvement ng Russia sa giyera. Pinagbabawalan ng Russia ang Israel na itigil ang atake nito at nag-ambag ng missiles at artillery sa Syrian regime. Nagkaroon ng hakbang mula sa Turkey kung saan mariin na tinutulan ang pagpapadala ng U S aircraft carrier patungo sa Israel bilang isang tulong. Inanunsyo ng Turkish Naval Forces na gaganapin nila ang pagsasanay sa Eastern Mediterranean. Ang hakbang na ito ay tila isang paraan ng Turkey na magparamdam ng kakayahan laban sa United States. Sa kabuuan, patuloy ang pag-escalate ng tensyon sa rehiyon at nagdudulot ito ng pangamba sa buong mundo hinggil sa posibleng panganib ng iba't ibang bansa sa giyera.
At tunay nga mga kaibigan, tila baga nakakatakot talaga ang mga pangyayaring ito. Ngunit binabanggit sa Isaiah forty-one verse ten to thirteen, ako'y isa sa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. Lahat ng may galit sa iyo ay mapapahiya at mamamatay ang sinumang lumaban sa iyo. Kaibigan, ito ang pangako ng ating Panginoong Diyos na huwag tayong matakot anuman ang mangyari. Basta tayo ay manalig sa Kanya. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayong manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami Panginoon ay humihiling sa inyo ng proteksyon. Tulungan kami Panginoon na huwag matakot sa kabila ng mga pangamba ng buhay. Gabayan Panginoon ang mga nangyayaring tensyon ngayon sa rehiyon ng Israel na nawa ito ay matapos na. Purihin ka o aming Panginoong Diyos at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.